Ginagamit o kapag aalis ng bahay. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo. Live mula sa Abante Radyo Headquarters sa Quezon City, Pilipinas. Sumasa inyo ngayon ang bagong balitaan ng bayan. Maririnig sa Luzon, Visayas at Mindanao. Mapapanood saan man sa buong mundo. Abante Radyo Balita Buong Bansa. Aabante sa pagbabalita si Rocky Ignacio. Abante, Abante Radyo Balita, Balita Buong Bansa. Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Ito ang Abante Radyo Balita, buong bansa, ang inyong kaabante, Rocky Ignacio, tatlumpung minutong balitaan mula sa nangungunang tabloid sa Pilipinas. thirty-seven years na pong naghahatid ng mga unang-unang balita at ng D W A R fourteen ninety-four Abante Radyo para ihatid ang mga balitang mabilis, mabangis, walang mintis. Napapanood din tayo sa Sky Cable Channel eighty-five dahil ang number one tabloid di lang radyo, T V na. At sa ating mga headlines, six point three trillion pesos na twenty twenty-five national budget nilagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos.
Headline. Headline.
Pangulong Bongbong Marcos pinangunahan ang paggunita sa araw ng kamatayan ni Doctor Jose Rizal.
Headline.
Presyo ng paputok at pailaw tumaas na.
Headline.
Bawas presyo sa produktong petrolyo sasalubong sa huling araw ng taon.
Headline.
Sa balitang abroad, isandaan at pitumpu't siyam katao kumpirmadong nasawi sa sumabog na eroplano sa South Korea.
Headline.
Sa palakasan, Lakers itrinade si D'Angelo Russell sa Nets para kay Finney Smith at Milton.
Headline.
Sa ating showbiz, Dennis Trillo idinonate ang napanalunang cash prize bilang M M F F twenty twenty-four Best Actor.
Headline. Headline. Abante. Abante. Radyo Balita Buong Bansa.
Napabalitang pagpiyansa ni Tony Yang, mariing pinalagan ni Senator Hontiveros. Umabante sa balita si Abante reporter Raymond Tinasa.
Ikadismaya ni Senator Risa Hontiveros ang napabalitang pagpiyansa ni Tony Yang. Sinabi ni Hontiveros, nakatanggap siya ng mga reports na may mga opisyal ng Bureau of Immigration ang nagtangkang itulak ang pagpiyansa ni Tony Yang. Ayon kay Hontiveros, napakarami ng ebidensyang nagpapatunay ng pag-abuso niya ng mga patakaran sa Pilipinas tapos palalayain lang daw siya. Nakita na raw kung paano kadaling nakalabas ng bansa noon si Alice Guo o Guo Huaping, kaya duda siyang susunod sa batas si Tony Yang. Iginiit ng Hontiveros na yumaman na si Tony Yang sa pagpapanggap na Pilipino at kasama rito ang kapatid na si Michael Yang sa pananamantala sa mga Pilipino para sa kanyang pansariling pakinabang. Dapat daw itong manatili sa kulungan at kung kailangan niya umano ng medical attention, pwede naman siyang ipagamot pero dapat manatili sa government custody. Maliban pa dito, may warrant of arrest din si Tony Yang mula China kaya hindi dapat hahayaang makawala na lamang. Hindi niya pwede siyang hindi siya managot, kundi lalabas itong trial balloon at huwag daw linlangin ang bayan. Ako si Raymond Tinasa ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Pagkalampag ng mga lumang kaserola, pinakaligtas sa pagsalubong sa bagong taon. Umabante sa balita si Abante reporter Migo Fahatin.
Nagsagawa ng isang parada na binansagang Iwas Paputoxic ang lokal na pamahalaan ng Barangay Bagong Silangan ng Quezon City para sa ligtas na paggunita ng bagong taon. Layunin nitong hikayatin ang mga mamamayan ng barangay na iwasan ang paggamit ng mga mapaputok para makaiwas sa, dis- sa disgrasyang dala nito. Sa nangyaring parada, inikot ng isang convoy na pinamumunuan ng isang fire truck ang Bagong Silangan upang ipaalala ang mga panganib ng mga paputok. Nagmungkahi rin naman ang mga, ng mga alternatibong paraan ang mga opisyal ng barangay upang ipagdiwang ang bagong taon. Kabilang dito ang paggamit ng mga lumang kaserola bilang ligtas na pampaingay at ang pagdaos ng salo-salo kasama ang pamilya. Ako si Migo Fahati ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis at walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Nilagdaan na ni Pangulong Bongbong Marcos ang six point three trillion pesos na twenty twenty-five national budget. Ginanap ito sa Palasyo ng Malacañang at dinaluhan ng mga mambabatas at ilang opisyal ng gobyerno. Ayon sa Pangulo, direkta siyang nag-veto sa one hundred ninety-four billion pesos na halaga ng line items na hindi consistent sa prioridad ng administrasyon. Kabilang dito ang unprogrammed items ng Department of Public Works and Highways o D P W H.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Apat na panibagong kaso ng firecracker-related injuries na dagdagan sa Bicol. Umaabante sa balita si Abante reporter Rosas Olarte.
Nadagdagan ng apat na panibagong kaso ng firecracker-related injuries ang listahan ng Department of Health Bicol, kaya labing tatlo na ang kaso namin ngayon dito. Ang Camarines Sur pa rin ang may pinakamataas na record na limang insidente. Pangalawa ang Albay Province, apat, tatlo sa Camarines Norte at Legazpi City. As of December twenty-eight, ang improvised cannon o buga o boga ang nangungunang sanhi ng pinsala kung saan pito sa mga biktima nito ang nasabugan, karamihan ay mata ang parteng bahagi ng katawan. Five-star, quitis at whistle bomb ang iba pa. Isa sa mga biktima ang nasa ospital pa sa ngayon habang labing dalawa ay outpatient, subalit may mga tama dahil sa paputok. Wala pang naiulat na nasawi. Patuloy ang babala ng Department of Health dito sa publiko, lalo na't ilang tulog na lang ay sasalubungin na ang bagong taon. Ako si Rosas Olarte ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Labing isa sugatan sa pagsalpok uh, ng isa pang van sa Center Island ng Diversion Road sa Lucena City. Umabante sa balita si Abante reporter Nilo Del Carmen.
Labing isa sugatan kabilang ng limang bata na nabibilang sa dalawang pamilya matapos bumangga ang isang commuter high-ace van sa Concrete Island sa Diversion Road malapit sa harap ng isang subdivision sa Barangay Dumuit sa Lucena City nitong Sabado ng umaga. Sa investigasyon, bandang alas singko trenta patungong Bicol ang van na minamaneho ng isang Francisco Barbosa, sesenta y nuwebe anyos, nang sumalpok ito sa konkretong Center Island. Ayon sa Lucena Police, nawala ng kontrol si Barbosa sa sasakyan at tumihis sa linya matapos na ito ay sandaling mapaidlip habang nagmamaneho. Bukod sa driver, nasugatan ang sampung sakay ng van. Samantala, ito na ang ikalawang beses ngayong linggo na may van na sumalpok sa parehong Center Island sa naunang insidente ng Martes ng uh, madaling araw, kung saan isa ang patay at labinlima naman ang sugatan matapos sumalpok ang isa ring van sa naturang Center Island. Ako, si Nilo Del Carmen ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Pinangunahan ni Pangulong Bongbong Marcos ang paggunita sa araw ng kamatayan ng ating pambansang bayaning si Doctor Jose Rizal. Kasama ng Pangulo ang First Family nang dumating siya sa monumento ni Rizal sa Luneta Park kaninang alas siyete ng umaga. Nagsagawa ng twenty-one gun salute ang mga sundalo bilang paggalang sa ika-isandaan at dalawamput walong anibersaryo ng pagkamatay ni Rizal. Ginanap ang seremonya kung saan na-execute ang bayani noong eighteen ninety-six sa kasong rebelyon.
Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Cayetano, suportado ang pagpapalawak ng pagboto ng mga O F W. Sumaabante sa balita si Abante reporter Raymond Tinasa.
Habang papalapit ang midterm election sa May twenty twenty-five, sinuportahan ni Senator Alan Peter Cayetano ang panukalang palawakin ang paraan ng pagboto ng mga overseas Filipino workers sa pamamagitan ng electronic at postal voting. Ito sunod ng paglathala ng Senate Committee Report Number three sixty-nine na inihain ng Senate Committees on Electoral Reforms at ng Finance. Layunin ng panukalang ito na amyendahan ang Overseas Absentee Voting Act upang tugunan ang mga hamon na naranasan ng mga botanteng Pilipino sa ibang bansa at maiwasan ang kanilang pagka-disenfranchise. Binigyan din ni Cayetano na ang panukala ay naayon sa Article two, Section five ng Saligang Batas ng Pilipinas na nag-aatas ng ligtas na sistema para sa absentee voting para sa mga Pilipino sa ibang bansa. Ang panukala ay naglalayong magkaroon ng electronic voting gamit ang mga ligtas na online platform pati na ang postal voting para sa mga may limitadong access sa internet. Layo din itong magkaroon ng sistema para sa mga seafarers kung saan maaari silang bumoto online kahit hindi na bumaba ng barko. Upang matiyak ang seguridad at madaling paggamit ng mga bagong paraan ng pagboto, ang Commission on Elections ay naatasang magtakda ng mga alituntunin para mapangalagaan ang datos ng mga botante at tiyaking madaling magamit ng mga Pilipino sa ibang bansa. Ako si Raymond Tinasa ng Abante Radio. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Abante Radyo Balita Buong Bansa. Mga ganap sa labas ng Pinas sa Balitang Imported. Balitang Imported.
Isandaan at pitumpu't siyam kataong kumpirmadong nasawi sa sumabog na eroplano sa South Korea. Dalawang tao lamang parehong flight attendants ang nakaligtas mula sa isandaan at walumput isang bilang ng mga taong sakay ng eroplano mula Bangkok patungong South Korea. Ayon sa otoridad, apat sa nasawi ang mga batang edad sampung taong gulang pababa. Nagtipon-tipon ng pamilya ng mga biktima upang makibalita at makumpirma ang pangalan ng mga nasawi. Kinwestiyon ng ilang eksperto ang ulat na bird strike ang sanhi ng insidente dahil ayon sa ilang opisyal, pumalya ang landing gear kaya sumablay ang paglanding nito kaya bumangga sa bakod at saka sumabok sa Muan International Airport sa South Korea.
Palakasang pangmalakasan, Balitang Balitang Sport.
Nagpapalakas ang rotation ng Los Angeles Lakers matapos nilang bitawan si D'Angelo Russell. Balitang umabante mula kay Zeus Valdez.
Yes, Yusek, ipinamalit ng Los Angeles Lakers D'Angelo Russell, Maxwell Lewis at tatlong second round draft picks sa Brooklyn Nets para kay Dorian Finney-Smith at Shake Milton. Ibibigay ng Lakers ang second round picks sa twenty twenty-seven, twenty thirty at twenty thirty-one bilang bahagi ng deal. Ito ang ikalawang pagkakataon na na-trade si Russell mula sa Lakers patungo sa Nets, matapos siyang piliin bilang number two overall noong twenty fifteen N B A Draft. Sa labing sa twenty-nine na laro ngayong season, may average siyang twelve point four points, two point eight rebounds at four point seven assists, mas mababa sa kanyang career average. Samantala si Finney-Smith ay may ten point four points at four point six rebounds per game, habang si Milton ay may average na seven point four points at two point four assists ngayong season. Ako si Zeus Valdez ng Abante Radyo. Ito ang balitang mabilis, mabangis, walang mintis.
Narinig mo na ba? Ano ang latest? Baka Marites yarn! Nakakalokang chika! Hot na hot sa Chikang Sikat!
Idinonate ng aktor na si Dennis Trillo sa Person Deprived of Liberty o P D Ls ang napanalunan niyang cash prize sa twenty twenty-four Metro Manila Film Festival Gabi ng Parangal bilang Best Actor. Ayon sa road manager ni Dennis na si John Enriquez, inatasan siyang kunin ang one hundred thousand pesos na cash prize ni Dennis nung awards, ngunit sinabihan siya ng asawa ni Dennis na si Jennylyn Mercado na i-donate na lamang ito sa P D Ls. Dagdag pa ni John, may Tree of Hope sa pasilidad ng P D Ls at doon gagamitin ang nasabing pera para sa katuparan ng mumunting hiling ng mga ito. Yan po ang kabuuan ng Abante Radyo Balita Buong Bansa, araw ng Lunes, December thirty, twenty twenty-four. Ako po ang inyong kaabante, Rocky Ignacio, para sa Abante Radyo Balita Buong Bansa.
Abante Radyo Balita Buong Bansa. Ang number one tabloid. Number one tabloid. Di lang radyo. T V na. T V na. Ito ang Abante Teletabloid. Teletabloid. Umaabante para sa katotohanan. Sumusugod saan man ang kaganapan. Serbisyo publikong hindi matatawaran. Ito ang bagong fourteen ninety-four D W A R. Abante Radyo. Abante Radyo. Mabilis, mabangis, walang mintis. Abante Radyo. Abante sa balita at serbisyo.